Pahintulutan akong ibahagi ang isang bagay na maaaring malalim na tumugma sa iyo. May mga araw, hindi ba, na parang lahat ay nagkakatugma ng perpekto, parang ang mga piraso ng isang malaking palaisipan ay sa wakas natagpuan ang kanilang tamang mga lugar. Ngunit, palaging may bahagyang bulong ng pag-aalala, isang banayad na simoy na humihinga ng pagdududa sa isang araw ng kalinawan. Nakakatuwa isipin kung paano, sa gitna ng tila katahimikan, isang mensahe ang pinagtagpi para sa iyo, na nanggagaling sa mga lugar na lampas sa ating pang-araw-araw na pag-unawa. Kamakailan lang, pinili mong lumayo mula sa mga alitan, inidirect ang iyong pansin sa iyong sariling diwa at, sa isang sandali, parang natamaan mo ang kapayapaan. Gayunpaman, napapansin ko ang isang sinulid ng tensyon na naroroon pa rin, nagkukubli sa mga anino ng iyong kagalingan. Ngayon, maghanda kang siyasatin kung paano ang tila kalmadong ito ay maaaring maging isang tunay at pangmatagalang kapayapaan. Manatili dito kasama ko dahil may mga pahayag na ibubunyag na maaaring, sa totoo lang, baguhin ang takbo ng iyong pag-iral. Kamakailan lang, dumaan ka sa isang kapansin-pansin at matinding pagbabago. Ang prosesong ito ay hindi lamang mababaw o pansamantala, kundi isang malalim na rebolusyon na nagbago sa iyong paraan ng pakikisalamuha sa mundo. Iniwan mo ang walang hintong pangangailangan na kontrolin ang lahat at lahat sa paligid mo. Ang pagbabagong ito ay nagdala ng isang bagong kalinawan, isang pananaw na dati ay tila hindi maaabot. Ngayon, hindi ka na desperadong tumatakbo sa iyong mga layunin. Sa halip, nagsimula kang mapansin na ang mga bagay na nakalaan para sa iyo ay dumadaloy ng natural patungo sa iyo, nang walang pangangailangan ng patuloy na presyon. Ang bagong pamamaraan na ito ay hindi lamang epektibo, ito ay tunay na nagpapalaya. Napansin mo ba na, sa walang habas na paghabol ng iyong mga kagustuhan, ikaw ay nauubos? Ang pag-aalala, ang stress at ang pagkabigo ay palaging naroroon sa iyong walang katapusang paghahanap, maging ito man ay para sa tagumpay sa karera, seguridad sa pananalapi o kahit pagmamahal. Ang resulta ay palaging pareho, kapaguran at isang matagal na pakiramdam na hindi mo naaabot ang iyong mga inaasahan. Ngayon, ang lumang paraan ng pamumuhay na ito ay hindi na tumutukoy kung sino ka. Napagpasyahan mong umatras, huminga ng sariwang hangin, at putulin ang siklo ng frenetiko na pangangaso na naghari sa iyong mga araw. Pinili mo ang isang mas kalmadong landas, isang estilo ng pamumuhay kung saan ang esensya ng kung ano ang naakit sa iyo ay nangingibabaw sa nakakapagod na pagsisiguro kung ano ang nais. At ang pagpili na ito ay pinipino ang iyong mga koneksyon. Nakat na ang mga ugnayan sa mga hindi patas na tao na dati tila hindi maiiwasan sa iyong buhay. Itinatapon mo ang hindi kapaki-pakinabang, nagbibigay daan lamang para sa mga taong nakikiayon sa parehong enerhiya na ngayon ay iyong ipinapahayag. Ngayon, ikaw ay matatag na nakaugat sa iyong katotohanan.
Tinanggap mo ng maluwag ang mga bagay na inihahatid ng buhay, nananatiling tapat sa paniniwala na nararapat lamang sa iyo ang totoo at kapaki-pakinabang. Ang pagbabagong ito ay naging ilaw na gumagabay sa bawat iyong desisyon, bawat pagpili ay ginagawa sa ilalim ng liwanag ng bagong pagkakaintinding ito. At ang kaalamanang ito ay muling bubuo ng iyong buhay, umaakit ng mga karanasan at tao na tunay na mahalaga sa iyo. Ngayon ay nabubuhay ka sa isang estado ng atraksyon, wala nang pangangailangan na labanan o magsikap. Ang buhay na pinapangarap mo, tapat, masagana, at puno, ay nahahayag na sa mismong harap ng iyong mga mata. Ang fenomenong ito ay hindi aksidente. Ito ay ang konkreto na pagpapakita ng panloob na rebolusyon na iyong pinagdaanan. Isang maganda at tunay na buhay ang nagaganap sa paligid mo dahil napagpasyahan mong magtiwala sa agos, bitawan ang pagkakagumon sa kontrol at magbukas sa kung ano ang nakahandang ibigay ng universo. Minsan, ang buhay ay dinadala tayo sa hindi inaasahang pagliko na hindi natin lubos na maiisip, ipinakikilala ang mga tao at mga karanasan na nagbabago ng lahat ng nasa paligid natin. At ngayon, halos hindi mo man napapansin, may isang kamangha-manghang bagay na naghahanda upang pumasok sa iyong buhay. Maniwala ka, ito ay magiging karanasan na tatamaan ang iyong puso sa paraang hindi mo akalain na posible. Sa lalong madaling panahon, isang espesyal na tao ang magsisimulang magpakita sa iyong landas, dala ang mga damdamin na magpapainit sa iyong kaluluwa sa isang natatanging paraan. Layo sa pagiging isang pansamantalang interes o isang nakakasakal na pagkahumaling, ang enerhiya ng taong ito ay banayad, payapa at puno ng katapatan. Siya ay gagawin kang maramdaman na pinahahalagahan, hinahangaan, at malalim na nirerespeto. Ito ay magiging ang nakakakalmang pakiramdam ng tunay na pagpapahalaga ng isang tao, nang walang pinipilit na pagsusumikap o labis na kalabisan. Ang nagpapabantog sa koneksyong ito ay tunay na namumukadkad ito ng natural, walang pagmamadali o pagkabalisa. Magkasama, kayo ay lilikha ng isang tunay na maganda na nakabatay sa tunay na pagkakaisa. Ang taong ito ay tunay na magmamalasakit sa iyo, na magpapakita ng interes sa kung paano ka, ano ang iyong iniisip, at ano ang iyong nararamdaman. Ang masidhing atensyon na ito ay magpaparamdam sa iyo na naririnig, nakikita, at naiintindihan na hindi mo pa naranasan. Ang presensya ng taong ito sa iyong buhay ay magdadala ng halos hindi maipaliwanag na kapayapaan. Ito ay isang kalamigan na pumapasok ng dahan-dahan, pinupuno ang iyong puso ng tunay na kaligayahan. Hindi lamang tungkol sa kasiyahan ng pagiging may kasama, ngunit sa katiyakan na ang taong ito ay kapaki-pakinabang sa iyo, tinutukso ka upang maging mas mabuti at malampasan ang mga inaasahan. Siya ay mag-udyok ng iyong paglago, magpapalakas ng iyong kumpiyansa sa sarili, at babaguhin ang iyong pananaw sa buhay. Kung ikaw ay tunay na minamahal, ang lahat sa iyong paligid ay tila nagliliwanag ng bagong liwanag. Ang karanasang ito ay lampas sa simpleng kaginhawaan, tungkol ito sa pag-abot ng estado ng pagiging kumpleto at pagtupad.
Ang kaligayahang nagmumula sa loob ay napakalakas na pinatitibay nito ang paniniwala na ikaw ay karapat-dapat sa lahat ng magagandang bagay na nangyayari. Kapag pumasok ang taong ito sa iyong buhay na may hindi matitinag na katapatan at pagkamapagmasid, magugulat ka sa tanong kung paano ka nabubuhay ng matagal nang wala ang ganitong pakiramdam ng kasapatan. Isa itong biyaya na inihanda ng universo para sa iyo, nakalaan upang baguhin ang iyong pagkatao sa isang natatangi at malalim na paraan. Kahanga-hanga kung paano nagbabago ang buhay kapag nagpasya kang mag-invest sa iyong sarili, iniiwasan ang mga shortcut at pinilit na kontrolin ang mga bagay. Para bang ang bigat ng pagbitbit sa mundo sa iyong balikat ay nawawala, pinalitan ng isang gaan na nararamdaman lamang ng sino mang tunay na nakikilala at minamahal ang sarili. Tiyak na hindi ito madali, nangangailangan ito ng oras at sobrang pagtitiyaga, pero ang mga bunga ng pagsisikap na ito ay hindi maikakaila na nagbibigay ng gantimpala. Ang tunay na nakakatuwa ay, kapag itinigil mo na ang pagsusumikap na pilitin ang mga pangyayari, nagsisimula kang natural na makaakit ng mga bagay na kapaki-pakinabang sa'yo. Sa oras na pakawalan mo ang pressure na maging isang tao na hindi ikaw o magpanggap upang mapalugdan ang iba, isang kahanga-hangang pangyayari ang nagaganap, nasisimulan ng mga tao na mapansin ang iyong tunay na kakanyahan. At ito ang pagiging tunay, bunga ng sariling kaalaman at pagtanggap, na naging tunay na kaakit-akit. Ang taong ito, na dating nakikita bilang malayo o hindi maaabot, ay nagsisimulang makita ka sa isang bagong liwanag, halos para bang isang kurtina ang binuksan, nagpapakita ng mga aspeto na dati hindi napapansin. Hindi ito bunga ng isang kahanga-hangang bagay na ginawa mo o sa pagsunod sa isang mahiwagang formula, ang katotohanan ay mas simple, pinili mong maging totoo, tanggapin ang iyong mga katangian pati na ang iyong mga kamalian. Ang pagiging tapat sa iyong sarili ay siyang nagpakita sa labas, lumilikha ng isang tunay na koneksyon, malaya sa mga manipulasyon o laro. Sa katunayan, walang mas maganda kaysa sa dalisay na pagiging tunay. Pagkatapos ng lahat, ang talagang hinahanap nating lahat ay ang matanggap tayo kung ano tayo, nang walang mga maskara o artipisyal na bagay. Kapag naabot mo ang estado ng kapayapaan ng loob at pagmamahal sa sarili, nagiging para kang magneto para sa mabubuting bagay sa buhay. Hindi ito nangyayari dahil aktibo mong sinisikap na akitin ang mga ito, kundi dahil nag-evolve ka upang maging uri ng tao na natural na nararapat sa mga ito. Ang pagbabagong ito sa iyong pagkatao ay eksaktong kung ano ang umaakit sa mga tao sa iyo ng tunay. Naramdaman nila ang iyong enerhiya at kumpiyansa na nagiging hindi mapigilan. Unti-unti, napagtanto nila na hindi ka lamang isang tao na gusto nilang makasama, ngunit isang presensyang talaga nilang kailangan sa kanilang buhay. Lahat ng ito ay dahil sa halip na kontrolin ang iba, pinili mong mag-focus sa iyong sarili at sa iyong sariling mga pagpipilian.
Sa pagsisimula mong maglabas ng dalisay at taos-pusong enerhiya ng kapayapaan, nagsisimula kang isang proseso ng pagbabago. Ang mga nasa paligid mo, lalo na ang isang taong nagbabahagi ng parehas na enerhiya, ay nagsisimulang makaramdam ng bago, isang bagay na marahil hindi pa nila naranasan noon. May bagong pag-unawa na nagiging sanhi ng malalim na pagnanais na makasama ka, hindi bilang isang kapritsyo, kundi bilang isang tunay na pangangailangan na lumalalim at nagpapalakas ng pagnanais ng koneksyon. Nadarama ng taong ito ang isang mahalagang pangangailangan na makasama ka, na nagiging sanhi upang gusto nilang maging mas aktibong bahagi ng iyong buhay at bumuo ng isang makabuluhang bagay na magkasama. Kapag napansin mo ang epekto ng mga interaksyong ito sa iyong buhay, nagsisimula ka rin mapansin ang mga pagbabagong nangyayari sa iyong sarili. Ang palitan ng enerhiya sa pagitan mo at ng mga tao sa paligid mo ay nagpapalakas sa iyong sariling pananaw tungkol sa sarili, pinalalakas ang iyong tiwala at kalinawan tungkol sa iyong mga nais. Ang iyong pagpapahalaga sa sarili ay tumataas, at nararamdaman mo na parang inaabot mo ang isang mas mataas, mas kumpletong estado. Ang kaligayahan na lumalabas sa loob mo ay nadarama, uri ng kasiyahan na lumalampas sa ordinaryo at tila nagbubukas ng isang bagong paraan ng pagkabuhay, isang buhay na mas makulay at mas harmonya sa iyong tunay na kakanyahan. Para bang hinahawakan mo ang isang bagay na banal, isang puwersa na napaka-impluwensyal na nagsisimulang baguhin ang lahat sa paligid mo. Ang masigla at positibong enerhiya na iyong inilalabas ay hindi mapapansin, ito ay malakas na umaakit ng atensyon ng espesyal na taong iyon. Nararamdaman niya ang mataas na pangingibabaw ng iyong espiritu, at ito ang nagtutulak sa kanya na nais na mas mapalapit sa iyo, sa mga paraan na dati ay maaaring mukhang wala sa abot o hindi ka nais-nais. Napapansin mo ang isang pagbabago sa kanyang paraan ng pakikipag-ugnayan, mas marami siyang nakikipag-usap, nagpapakita ng tunay na interes na magbahagi ng mga sandali, mensahe, at pagkitagpo. Para bang ang iyong panloob na pagbabago ay nagsindi ng bagong apoy sa kanya, isang nais na makipag-ugnayan sa iyo ng mas direkta, mas malalim, may tunay na hangarin na makabuo ng isang makabuluhan, totoo at mahalagang relasyon para sa inyong dalawa. Sa pagkikita mo sa taong ito, maaari kang makaramdam ng isang bagay na hindi maipaliwanag, na para bang nasa ilalim ka ng epekto ng isang hindi nakikitang magnetic force, isang enerhiya na humihila sa iyo ng walang patawad. Ang ubod ng karanasang ito ay ang kasiguruhan na lalabas sa loob mo, isang malalim na kaalaman na siya ang tamang tao, na ipapahiwatig sa pamamagitan ng matinding damdamin na madarama mo para sa kanya. Kung tatanungin mo ang iyong sarili kung paano matutukoy ang espesyal na taong ito, ang sagot ay matatagpuan sa tindi ng atraksyon na iyong mararamdaman. Ito ay isang koneksyon na napakalakas kaya't agad mong malalaman na ikaw ay nasa harap ng isang natatangi at pambihirang bagay. Ang atraksyong ito ay magiging parehas at hindi matututulan, isang karanasan na walang kaparis para sa inyong dalawa.
Mayroong isang panloob na pagbabago, halos parang mahika, na sumasakop sa iyo. Hindi ito isang bagay na maaaring sukatin o makita, ngunit mararamdaman mo, o paano mo mararamdaman. Isang bagong enerhiya na pumipintig, isang liwanag na nagpapakulay sa iyong mundo ng kakaibang paraan. Nararamdaman din niya ito, at ito ang humihila sa kanya patungo sa iyo, tulad ng mga planeta sa orbita, na hindi maiwasang mahila. Mayroong kagustuhang galugarin, tumawa ng magkasama sa ilalim ng mga di kilalang kalangitan, mawala sa mga usapan na hindi magagambala ng madaling araw. Ang bawat pagkikita ay isang nota ng isang mas malaking sinfonya, bawat tingin na pinagsasaluhan ay isang pangako ng higit pa. Ang hindi nakikitang puwersang ito, halos mistikal, sa pagitan niyo, ay nagpapalakas ng pagnanasa para sa isang tuloy-tuloy na paglapit, isang presensya na lagpas sa panahon at espasyo. Ang koneksyong inilalarawan dito ay lumalagpas sa pang-araw-araw, umaabot sa mas malalim at tapat na mga aspeto ng buhay ng tao. Ang taong ito, na hinihimok ng kanyang tunay at wagas na paraan ng pamumuhay, ay makadarama ng hindi mapipigilang udyok na paunlarin ang mga bagay sa pagitan niyo. Magkakaroon ng pangangailangang ihayag ang makabuluhang damdamin na magpakita ng kahinaan sa paraang hindi pa natutuklasan. Ikaw ang magiging sentro ng mga pag-isip at malalalim na konsiderasyon, nagpapahiwatig ng pagtagpo ng mga tadhana sa isang napakapuro at malinaw na paraan na ang katiyakang naroon sa tabi ng tamang tao ay magiging halata. Magkasama, kayo ay magsusumikap na habiin ang isang nakabahaging hinaharap, bawat sandali at bawat desisyon ay nagpapalakas ng mahalagang ugnayang ito. Kapag ang isang tao na dati makulay na kabanata sa iyong buhay ay nagsimulang maging tahimik na pahina, ang pagkalito at emosyon ay mabangis na nag-aalab sa iyo. Ang kawalang katiyakan, takot sa mga hindi natukoy na mali, at ang pangungulilang bumabalot sa pagkawala ng kanilang presensya ay mga damdaming umuugong sa kawalan na iniwan nila. Gayunpaman, ang susi ay hindi sa desperadong paghanap ng kanilang nawalang atensyon, nasa muling tuklasin at baguhin ang iyong sariling kalikasan. Sa paggawa nito, maaaring maganap ang halos mahiwagang kaganapan. Para bang nagising sila mula sa mahabang pagtulog, maaari nilang maramdaman ang isang matimbang na pangangailangang muling kumonekta sa iyo. Ang pagbabago ng iyong enerhiya ay kumikilos tulad ng isang banayad na hinihila sila pabalik sa iyong gravitasyonal na larangan. Magsisimula silang tumuon sa iyo, hindi lamang mas madalas, kundi may isang bagong ningning ng interes at koneksyon. Ang mga ngiti ay nagiging tulay, ang mga walang kabuluhang usapan ay nagiging makabuluhang muling pagtatagpo, bawat pakikipag-ugnayan ay bulungan ng mga posibilidad ng isang bagong simula. Tulad ng isang anino na dumudula sa mga dingding ng iyong pang-araw-araw na buhay, siya ay muling lumilitaw, nagmamarka ng presensya sa mga lugar na iyong pinupuntahan, isang serye ng mga aksidenteng napakaayos na pinaplano. Kapag ang pisikal na distansya ay naglalagay ng mga hadlang, ang mga social media ay nagiging kanyang larangan ng labanan.
Ang biglang pagdami ng mga like, komento, maaaring hanggang sa isang bagong pekeng profile, ay malinaw na mga senyales na hindi pa siya handang lubayan ka sa kanyang radar. Sa likod ng mga aksyong ito ay nakatago ang takot, isang takot na nakabaon sa kaibuturan ng kanyang sarili, ang takot na mawala ka sa iba, na maging isang alaala sa isang buhay na hindi na siya kasama. Ang ideyang ito ay nagpapahirap sa kanya, ang ideya ng mapapalitan, nang hindi na sakupin ang espasyo sa iyong puso na inaasam niya. Dinadaan ang takot na ito, gumagalaw siya papalapit sa iyo, sinusubukang paikliin ang emosyonal na distansyang naghihiwalay sa inyo, determinadong hindi hayaang mawala ka ng ganoon na lamang. Mayroong isang bagay na magnetiko sa iyo na lampas sa simpleng panlabas na anyo o mga salitang ipinapalitan. Ito ay isang hindi nakikitang puwersa na humihila sa kanya patungo sa iyo tuwing ang inyong mga mundo ay nagtatagpo, maging sa pisikal o digital. Bawat piraso ng kasuotang iyong pinipili, bawat detalye ng iyong estilo, tila nilikha upang tawagin ang kanyang pansin. Hindi lamang ito isang shirt, isang sweatshirt o isang damit, parang bawat item na isinusuot mo ay nagdadala ng piraso ng isang puzzle na sabik siyang lutasin. Maaring ito'y ang kulay na kumikislap sa iyong mga mata, isang parirala na tumatagos sa kanyang puso, o isang simbolong direktang nangungusap sa kanyang kaluluwa. Ang detalyeng ito, gaano man kaliit, ay nagpapaliyab ng isang spark sa kanya, isang apoy na nagpapadama sa kanya na parang nakatagpo siya ng isang hindi karaniwang mahalaga, isang bihira na hindi niya alam na hinahanap, pero ngayon kinikilala niya bilang mahalaga. Ang lalim ng nararamdaman niya para sa iyo ay lampas sa karaniwang paghanga lamang. Hindi lamang ito isang simpleng pagbibigay halaga sa panlabas na anyo, na para bang ikaw ay isang tropeyo, ito ay isang koneksyon na nagpapayaman sa kanyang buhay. Ang iyong presensya ay para bang huling bahagi ng palaisipan na perpekto ang pagkatugma sa kanyang kaligayahan, na nagdudulot ng kaganapan at kagalakan na lubhang nakakaantig. Nakikita niya sa iyo ang isang bagay na bihira at mahalaga, isang kislap na nagpapabilis ng tibok ng kanyang puso at nagpapatibay sa paniniwala sa isang mahiwagang ugnayan sa pagitan niyo. Ang enerhiya na iyong pinapalabas ay humihila sa kanya ng di makakaila, na nag-udyok sa kanya na alagaan ka, pahalagahan ang bawat sandali na kasama ka, at nagnanais ng palagiang lapit upang higit pang palagin ang kakaibang koneksyon na ito. Maaaring ang mga bulaklak ay higit pa sa isang simpleng regalo, maaaring ito ay simbolo ng kung gaano namumukadkad ang inyong relasyon, isang tanda na, kahit na siya ay tila medyo malayo ngayon, mayroong paglago sa ilalim, isang paghahanda para sa mas higit pa. Habang lumalalim ang koneksyon na ito, mamamangha ka sa tumpak na pagkakatugma ng lahat, na para bang tahimik na hinabi ng universo para sa kaganapang ito. Kapag siya ay muling lumapit, ito ay mayroong aura ng kapayapaan at isang kadalian na maituturing na kapalaran na naganap. Hindi mo kailangan itong hanapin, magugumon ang koneksyon ng kusa, natural, nagdudulot ng kasiyahang higit pa sa karaniwan.
Ang kanyang mga damdamin ay masidhing maramdamin, at ang enerhiya na namamagitan sa inyo ay lalong tumitindi, na nangangako ng isang pag-iral na hindi maiiwasan at kamangha-mangha. Payagan mong maantig ka sa mga salitang ito, hayaan silang magreverberate ng malalim sa iyong kalooban. Nais ng universo ang iyong kabutihan at tinitiyak ang isang paborableng kinalabasan, anuman ang iyong mga pagpipilian. I-type ang sumusunod na pahayag: ina-absorb ko, tinatanggap ko at inaamin ko ang aking kapalaran at lahat ng iniaalok ng universo sa akin. Sa paggawa nito, inaangkin mo para sa iyong sarili ang mensaheng ito at ang mga biyayang taglay nito. Magbigay ng isang positibong komento upang hikayatin ang ibang mga manonood na maaaring nangangailangan ng dagdag na positibidad sa kanilang mga buhay. Nakikita ng universo ang mga aksyong ito bilang mga kilos ng kabaitan. Suportahan natin ang isa't isa, ibahagi ang mga alon ng positibong enerhiya. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, mag-subscribe ka na ngayon upang hindi mapalampas ang mahalagang mensaheng darating sa susunod na video. Naway maging maliwanag ang iyong paglalakbay sa kapayapaan, pag-ibig at pananalig. Amen.